Ang Pasko ang isa sa kultural na pagdiriwang na pinakahihintay ng mga tao. Ito ang pinakamasayang selebrasyon ng mga Kristiyano. Dito sa atin sa NCR, pagsapit ng Nobyembre ay nagsisimula ng maglagay ng makukulay na ilaw at dekorasyon. Ang mga palamuti ang nagpapaganda ng mga lugar, sa bahay man o sa mall. Tuwing Disyembre ay sunod-sunod na ang mga masasayang pagtitipon. Ito ang dahilan kung bakit tumataas ang konsumo ng elektrisidad. Tayo ay inaasahan pa ding magtipid ng kuryente sa pamamagitan ng paggamit ng LED na ilaw. Ang mabuting bunga ay magandang paligid at masaya ang Pasko. Samantalang ang pagmahal ng elektrisidad ang di magandang bunga nito. Salamat po.